Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. seventy-five-year-old na lola, pinahanga ang mga turista sa Cebu sa pagdive nito sa ilog. Police trainee na sumagip sa babaeng muntik ng malunod sa Taytay Rizal, hinangaan online. Batang nag-alok ng bola sa isa pang bata sa arcade, pinusuan ng netizens. Dalaga nakahawig ang isang member ng S B nineteen, trending. At seventeen-year-old Philam, four-chair turner sa blind auditions ng The Voice sa Amerika. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares kasama ang buong grupo ng T N V S. Trending and the Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang T N V S. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending video, age is just a number. Yan ang pinatunayan ng isang lola mula Alegria, Cebu dahil daig niya pa ang mga mas bata sa kanya. Sa edad kasi na seventy-five, kayang-kaya pa rin ni Lola na mag-dive effortlessly. Dito napahanga ang mga turista sa Cebu nang makita nila kung paano nga umakyat si Lola sa mabatong bahagi ng ilog at saka nag-dive. Panoorin ang nakakabilib na diving skills ni Lola Ursula sa trending report ni Pamela Adriano.
Milyong-milyong mga netizen ang humahanga sa isang senior citizen mula Alegria, Cebu dahil sa kanyang abilidad sa kabila ng kanyang edad. Kayang-kaya pa rin kasi nitong mag-dive sa ilog. Hindi mo aakalaing seventy-five years old na ang matanda na kinilala bilang si Lola Ursula. Ang ilan nga sa ating mas bata pa kay Lola, hirap o takot gawin ang ganitong klase ng adventure. Pero si Lola Ursula, tila minanila ang pag-dive sa ilog. Kuha ito ng isang turista na nag-outing sa Canlaob Falls sa Cebu para raw i-celebrate ang birthday ng kanyang kapatid. Nagulat daw ito nung umakyat si Lola sa mabato at mataas na bahagi ng ilog at saka nag-dive. Napag-alaman ng uploader na bata pa lamang si Lola Ursula ay mahilig na raw ito mag-canyoneering o outdoor trek. Ang mga netizen sa comment section, bilib na bilib kay Lola. Sa ngayon, nasa mahigit seven million views na ang video na ito.
Sa ating next viral story, kwento ng kabayanihan. Trending online ang ginawang pagsagip ng isang police trainee sa babaeng muntik ng malunod sa Taytay, Rizal. Sa kuhang video, makikita ang matapang na pagtalon nito sa ilog para mailigtas ang biktima. Saludo naman ang maraming netizen sa ipinamalas na kabayanihan ni Patrolman August David. Ang kahangahangang kwento tunghayan sa trending report ni Angelica Cosme.
Tila isang eksena sa pelikula ang pagtalon ng police trainee na ito sa may Barkadahan Bridge sa Taytay, Rizal. Ang kinilalang si Patrolman August David Junior buong tapang na iniligtas ang babaeng muntik ng malunod sa naturang ilog. Dahil sa kabayanihang ito ni David, nasa maayos ng kalagayan ng babae. Maririnig naman sa kuwang video ang labis na paghanga ng mga nakasaksi sa ginawang pagsagip ng bagitong pulis. Maliban sa kanila, saludo rin ang maraming netizens na nakapanood nito online. Pag-amin naman ni Patrolman David, nakaramdam din siya ng takot dahil sa taas ng tulay. Pero lakasan na lang talaga ng loob. Nagpasalamat din ito sa Diyos na gumabay sa kanya. Ang kabayanihang ito kinilala ng Philippine National Police N C R P O. Si Patrolman August David Junior nakatanggap ng medalya ng kadakilaan bilang gantimpala sa kanyang di matatawarang katapangan at dedikasyon sa tungkulin kahit pa malagay sa alanganin ang kanyang sariling buhay.
Sa ating next trending story, three-year-old M V P. Kahit sinong magulang, hiling na lumaking mabuting tao ang kanilang mga anak. Kaya naman labis na lamang ang tuwa at paghanga ng mga netizen sa video ng isang bata na nag-alok ng bola sa isang kapwa niya rin bata na nakatayo sa gilid at pinanunood lamang silang maglaro sa isang arcade. Ang nakakatuwang tagpo na yan, panuorin sa trending report ni Millie Borja.
Sabi nga nila, kids have the purest heart. At kung titignan ang nag-viral na video ng isang bata sa arcade na nag-alok ng bola sa kapwa niya bata, mukhang totoo naman ang katagang ito. Ang bata kasing kinilalang si Mateus, hinangaan at kinatuwaan ng mga netizen. Sa video, makikitang kasama niyang naglalaro ang kanyang mga pinsang nagsushoot din ng bola sa basket. Ngunit laking gulat ng tita nito na si Antoinette nang sa kabila ng gigil ng kanyang pamangkin na maglaro at ishoot din ang mga bola, ibinigay niya ang natitira at pinakahuling shot sa batang hindi niya kilala at nanonood lang sa kanila habang naglalaro. Pero hindi pa dyan natatapos ang kabaitang ipinakita ng batang si Mateus. Matapos ihagis ng newfound playmate niya ang bola, chineer at pinalakpakan niya pa ito. Aminado si Antoinette na nagulat sila sa ginawa ng three-year-old na pamangkin dahil may pagkamudi ito at noong una ay very eager daw siyang makipag-agawan sa kanyang mga pinsan. Pero hindi naman daw maitatanggi ang pagiging mapagbigay ni Mateus dahil madalas tuwing nanghihingi sila o nanghihiram sa bata ay ibinibigay naman daw niya ito. Hindi naman daw maitatanggi ang pagiging mapagbigay ni Mateus dahil madalas tuwing nanghihingi sila o nanghihiram sa bata ay ibinibigay naman daw niya ito. Inulan naman ng magagandang komento ang TikTok video. Sinabi pa ng isa na ang mga bata raw talaga ay may purest soul. Ang ilan naman pinuri ang kapansin-pansing pagpalakpak ni Mateus sa bagong kalaro. At sa sobrang pure ng video, napaiyak pa nga ang ilan. Ang video ay kasalukuyang umabot na sa twelve point two million views at one point nine million hearts.
Para sa ating next viral story, girl version, isang dalaga ang trending ngayon online matapos umano itong mapagkamalang kambal ng isa sa mga member ng P-pop Kings na S B nineteen. Mula sa mata hanggang sa pagngiti, aba, kitang-kita talaga ang pagkakahawig nito. At minsan nga ring napagtanungan kung siya ba ang kambal ng naturang member. Ito pa, maging ang magulang ng babae, kumbinsidong-kumbinsido na sila ay parang pinagbiyak na bunga. Sino kayang S B nineteen member ito? Kilalanin natin yan sa trending report ni Liway Abbas.
Kamakailan lamang, may naibahagi na tayong mga istorya tungkol sa mga ka-look-alike ng mga artista. Nariyan ang kahawig kuno ni Daniel Radcliffe, magkapatid na Cong T V at Juniboy, at marami pang iba na naghatid ng good vibes sa netizens. Pero itong istorya ngayon tampok ang isang dalaga na hindi lang kahawig, kundi kamukhang kamukha ng S B nineteen member na si Pablo, trending ngayon sa social media.
Ang dalagang si Jessie, napukaw ang atensyon ng S B nineteen fans o eighteen matapos nilang mapansin na siya ay tila babaeng bersyon ng naturang S B nineteen member. Sa kanyang Facebook photos, tila hindi naiwasan ng fans na tanungin kung siya ba ay kapatid ni Pablo dahil nakikita nila umano ang S B nineteen leader sa kanya. Mula sa mga mata hanggang sa pagngiti ay kitang-kita ang pagkakatulad ng dalawa na maging ang ina ni Jessie, approve na approve ang sinasabi ng netizens na siya ay girl version ng Gento singer. Dahil marami rin nag-request na magkaroon siya ng picture kasama si Pablo, ay agad itong pinagbigyan ng dalaga at nag-update din ito ng mga larawan habang katabi ang standee ng singer. Hindi rin naman talaga maitatanggi na pawang pinagbiyak na bunga nga sina Jessie at Pablo. Kaya ang netizens, lalo na ang eighteen, ay napaisip din kung ano ang magiging reaksyon ng isa't isa kung sakali mang magtagpo. Si Pablo ang tumatayong leader ng P-pop group na S B nineteen at kasalukuyan ding C E O ng kanilang itinayong entertainment company na one Z Entertainment kasama ang iba pang mga miyembro nito na sina Josh, Stell, Ken at Justin.
At para sa trending showbiz balita, four-chair turner sa blind auditions ng The Voice sa Amerika, ang isang seventeen-year-old na Phil-Am. Ang kanyang performance panoorin sa report ng ating Showbiz Angel.
Four-chair turner ang seventeen-year-old Fil-Am na si Kaylee Shimizu nang sumabak sa blind auditions ng The Voice sa Amerika. Ang dalagang mula Hawaii napawaw ang mga coach ng awitin ng Golden Slumbers ng The Beatles. Si Kaylee, pinagmalaking kinalakihan niyang pagkanta sa karaoke kasama ang kanyang Pinoy family.
Singing karaoke, Filipino family. So uh, I've been singing for my whole life. <laughs>
Can you?
Umani naman ito ng mga komento ng paghanga mula sa mga coach na sina Grammy-winning singer John Legend,
Your voice was just dazzling. It was so creative. It was so musical.
former One Direction member Niall Horan,
That was just unbelievable. When we talk about technically gifted, I've never met anyone <laughs> so gifted. The song choice was perfect.
pop singer Gwen Stefani,
I absolutely am blown away by you. Your vibrato, it's so slow and like a wave. It's like, ooh, and it feels like you have so much control over that.
at country music singer Reba McEntire.
Thinking about singing like you. I'd never heard anybody do what you did on the stage today. It was spiritual to me.
Sa huli, si John Legend ang pinili ni Kaylee para maging coach. Sa isang Instagram post naman, nagpaabot ng pasalamat ang dalaga sa lahat ng mga sumusuporta sa kanya. At aniya, the journey begins.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento ni Lola Ursula na talaga ba na nakakabilib kahit senior citizen na po at katapang naman po talagang mag-dive sa ilog, o di ba? Hindi po lahat kayang gawin yan, kaya nakakabilib po ang ating mga lolo at lola na talagang kahit matanda na po, sorry po ha, <laughs> ayan, ay kayang-kaya pa rin gawin ang mga bagay na ginagawa nila noong medyo sila'y bata-bata pa. Pero alam naman po natin na dapat simula pa lang ngayon habang tayo po'y bata pa at malalakas, inaalagaan na rin po natin ang ating kalusugan, ang ating mga sarili para sa ating pagtanda ay maging katulad natin si Lola Ursula, o di ba, na masigla at kaya pang gawin ang mga bagay-bagay na kaya niyang gawin noon para ma-enjoy rin natin ng mas mahabang buhay ang mga bagay na talaga namang masayang gawin at nai-enjoy po natin. Kaya healthy living po tayo, dapat iiwasan ng stress. Kung hindi man maiwasan ay kailangan kayang-kaya nating i-handle yan. At uh, syempre, tiwala lang din po sa sarili at uh, palagi, uh, lagi nating paligiran ng ating sarili ng ating mga mahal sa buhay at syempre ng suporta ng ating mga kaibigan, kabarkada at syempre mga kakilala para talaga namang happy ang life at syempre longer din ang life katulad ni Lola. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and the Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuuin at ipo-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and the Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Karen Ow-Yong. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.